Naman, konting ano lang yung mga tips mga kabenjulop. So nilagay natin ng ano dito, uh, patuka. Ayan, pagka plastic, inangat ang daga mga benjulop. Yan yung itsura nito. So nagpalit tayo ng mas makapal. Ito ang ginamit natin. Kaso yung pa rin ang ginawa, oh. Inat-inat pa rin mga benjulop. Gustong kainin ng patuka natin. Kaya nagpalit tayo ngayon ng lata naman mga benjulop. Ito yung lata. Natagalan mga benjulop yan. Kinakalawang tsaka inaamag yung patuka natin mga benjulop. Kaya sayang lang din. Kaya ang ginawa natin mga benjulop ngayon, gumawa tayo ngayon dito ng wood box. So ganyan, ayan, ginawa natin. Tapos may bubong na rin dito na ano. So ang gagawin natin dito is lalagay natin tong ano dyan, uh, timba natin na plastic. Kaya ngayon natin tatakpan. Ayan. Alright, so hindi niya na siguro kayang butasin ng daga yan mga benjulop. So nilagyan din natin ng bubong yun dyan para hindi mabasa ang ating patuka. Ayan. So magpapatunga tayo. Ayan. Tapos kung i-mix natin yung patuka naman natin, pwede natin ilabas yan mga benjulop. So ito nga pala yung patuka na binili natin dito. So anim na kilo yan. Lagay na natin yan dito mga benjulop. Alright. So ito yung ginagamit natin takalan dyan mga benjulop. So sa patakalan na to, uh, anim na takal na ganito ginagamit natin yung patuka sa kanila mga benjulop. So twenty-three na yun sa anim na ganyan. So lalagay lang natin yan dyan. Yan. So safety na yung patuka natin mga benjulop. Natin takpan. Diba? Alright na. So konting idea lang kung makakatulong din sa mga problema daga sa mga plastic na lagayan. Tapos yung na naiwan yung patuka sa labas, siyempre ito tukay ng ay angat natin ng lagayan. So kapag lata naman, pag nasa exposed din, pag naulanan, kakalawangin, magbumoist, tapos maamag ang patuka, sayang, di ba? Ayan. Pwedeng ano, maging simpleng idea lang mga benjulop. Yun lamang mga benjulop. Salamat, sana makatulong. Alright. Thank you.